Yo, Quadro Alas 3-time world champion. Shout out po pala kay Jimmy Boy Pitbull. At please like and subscribe Big Daddy Loft TV. So guys, mag-subscribe na kayo. Let's go!
Subscribe kayo kay Big Daddy's Loft. Okay lang, malakas kumain yan.
Mga kalapatids, suportahan po natin ang YouTube channel ng ating kapwa pigeon vlogger. Search nyo lang po sa YouTube, Big Daddy's Loft TV. Ayan, Big Daddy's Loft TV. Shout out sa'yo. Happy flying! Mwah!
Morning mga bagwis, welcome back dito sa ating loft. So today is Sunday, alaman na mga kabagwis, so abangan tayo. So mag-abang tayo ng ating mga ibon sa BBC. So first lap derby ng All Bird. So ang daming entry mga kabagwis, 3,000 mahigit, 3,257 something ayan. So nirelease ang ating mga ibon sa BBC na 6:24 ng umaga. So sa oras na to, 9:15, speedan is 1-2 na dito sa ating loob. Sa APR naman, nirelease ang ating ibon sa APR ng 7:05 ng umaga sa Baloan, La Union. So pauwian natin doon is 11 pa. Past 11, mga 11:30, 1-1. Ayan. Ayan, so sana naway samahan at gabayan ang ating mga ibon makauwi ng ligtas silang lahat sa ating loob. Ayan. So samahan nyo ako magabang. Let's go!
BBC Manila, BBC Cavite, BBC Laguna, BBC Rizal, 624 Rosario, La Union. 1, 2, 3, release! Release! Ayan po ang mga ibon nyo, mga idol. Ayan po sila. Napakarami, napakarami. Pakikabog. Wag, wag mo na, G-Boy. Wag mo na, G-Boy. Pakikabog, pakikabog. Ayan po ang mga ibon nyo, mga idol. Ayan po sila. O yan, yan, lapit, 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 lapit doon. Okay. Ayos, ayos. O, taas, pinakataas, G-Boy. Napakaraming ibon, napakarami. Pakikabog, pakikabog.
Ayan po. Alright. Oh, kabog, kabog. Napakaraming ibon. Good luck po, BBC Manila, BBC Cavite, BBC Rizal, BBC Nueva Ecija. Pakikabog, pakikabog.
Eventually.
Okay, good luck mga KPR. Balawan La Union. Sige. Sige, kunti ka. Ya, ganyan lang. Tandaan lang sa kapag good luck, good luck mga KPR, good luck. Kahit ano. Sige, unti-unti, unti-unti. Sir, unti-unti lang. Yan, sige. Kahit ano, dahan-dahan na. Talagang ano pala eh. Okay mga KPR, diretso ibon natin ha. Ayun o, walang umikot.
Ayan guys, weather update muna tayo. Ayan, dyan ang parting norte. Dyan manggagaling ang ibon natin. Pwedeng dyan at pwedeng dito mga kabagwis. Ayan. O ayan, so ito ang ating simbahan ni Tata Usteng. Kasalukuyan nagmimisa. Kasi ayan, araw nyo naman ng linggo, alam nyo naman. Araw ng linggo is church day. So ayan. So ayan, so sana makakompleto tayo ng pauwian natin ngayong first lap derby sa BBC at second lap naman sa APR. Okay? Tara, let's go. Abangan na.
Few moments later.
First bird natin. Si Itim. Pasok, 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 pasok. Bagwis, itim. Itim ang una natin, si Itim. Pasok! Pasok, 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 pasok. Si Itim, mga bagwis, pasok. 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 Pasok na. Ayan, si Itim, mga bagwis. First bird natin. Clock natin, mga bagwis. Nakaisa na tayo. Grabe. Si Itim ang first bird natin, mga bagwis. 1,000 plus by speed. So ayan, so salamat, salamat po. Nakaisa na tayo. Si Itim. Ayan. So bang-bang pa. Pasok, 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 pasok. YB natin yan mga kabagwis. Pasok. Isang YB natin. Salamat po. Pasok, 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 pasok. Na. Na. Pasok, pasok. Yun, isang YB natin mga kabagwis. So, sayin na muna. Ayan. So, clock natin mga kabagwis muna. Clock natin. Ay, 3-2 yata mga kabagwis. 3-2. 3-2 nga mga kabagwis. 3-2 yata, 3-2. Wala pang clock si G, ano. Ay, hindi. Si Taiwan. Pasok! Taiwan mga kabagwis, Taiwan. Pasok!
Pasok na. Pasok. Taiwan na. Taiwan. Pasok. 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 Ayan mga bagwis. Pasok na. Tatlo na. Ay, salamat po. Napala yung mga ibon natin. Ayan. Ayan, nakatatlo na tayo mga bagwis. Dalawang OB, isang young bird. Ayan, pasok natin. Po sa Diyos, nakatatlo na tayo. Ayan, ito. Mga ating ibon. First, second, third. Ayan. So na 3 out of 7 tayo mga kabagwis. Ayan. Salamat pa rin po sa Panginoon. Salamat. Dalawang OB natin clock, tsaka isang young bird. So masundan pa sana si 3-2. Masunod pa si 3-2 sana. Sundan sana. 3-2 uwi na. 3-2. Salamat po. Salamat po rin. Salamat po. Nakatatlo pa rin tayo. Malapit ng ano. Mga kalahating oras nila mga kabagwis. Cut off na sila. Sana makahabol si 3-2 at yung iba pa, apat nating ibon. Ayan. So ayan, so salubungan muna natin sila mga kabagwis. Para ba makarecover kaagad sila. Ayan. Mga kabagwis. Sama ng pauwi natin mga kabagwis sa EPA, sa BBC. Ay, 3 out of 7 tayo. Tatlo pa lang umuwi, isang YB, tsaka dalawang all bird mga kabagwis. So yung inaasahan ko na yung Santa Ana finisher ko is wala pa. At saka yung isang, bali ang wala natin is yung Santa Ana finisher ko, isang YB ng BBC at dalawang all bird. Ay. Time check, 11:06 na mga kabagwis. Meron lang akong 12 minutos. 11:18 cut off ko dito mga kabagwis. Sa APR naman, sa oras na to, pababa na ng 1-2 mga kabagwis. Ating speedan. Ayan. Ayan, so sana makahabol pa yung ating ano, apat na ibon mga kabagwis at maigla ko pa. So ayan, so samahan niyo ko mga kabagwis. Abang pa rin tayo. Let's go! Ibon tayo sa bubong. Ayan.
Kasi we don't mind yung mga anak ng tahanan dito.
Tapos blue bar.
Pag ba kayo binigyan ng nanay niyo o ng tatay niyo ng baon, nagsasabi ba kayo ng thank you?
So, time check.
Hindi. Bakit? Feeling nyo ay, siyempre, pinapapasok niyo ako, bigyan niyo ako baon, obligation niyo.
11:40, 11 ano, 49. Pasok!
Entitled ako doon. O yung mga misis, pag naging entrega ng sweldo, hindi.
Pasok! Ayan, pasok na.
Natural, asawa mo ko, entrega sa akin ng sweldo mo.
Pasok, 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 pasok. Pasok na.
Yan yung mga dahilan kung bakit pasalamat.
YB natin, YB. Pasok.
Kasi feeling natin, kampante yan.
Na.
Pero
Mga bagwis, salamat. Nakaisa na tayo sa APR. Yan, YB natin sa APR. Mga bagwis, nakaisa na tayo sa Blue Bar. Salamat po, salamat po sa taas. YB, OB, mga bagwis, APR. So ayan, so abang-abang pa tayo mga kabagwis. Ayan, sumobra na init, grabe mga kabagwis. Ah, tirik na araw. Pahirapan to mga kabagwis, patibay ng ibon. So ayan, so bigyan natin to mga kabagwis para makarecover agad ang ating pasalubong. Second bird natin, ayan. Ayan. Pasok! Pasok! Mga kabagwis. Si 03, pasok!
Tayo mga Pilipino, ganyan ang utak natin.
Pasok!
Kahit may sama na loob, kahit mali ang pinapagawa sa atin, gagawin pa rin natin.
Pa.
Yan ang kitang-kita natin sa ating gobyerno.
Ito pa mga bagwis, si Red Grizzle. Ay, salamat. Ay, si Red Grizzle mga kabagwis.
Hindi lahat, majority,
Kaya ayan. Ayan, clock lang natin mga kabagwis to. Clock lang natin. Ayan, nakakatatlo na tayo sa APR mga kabagwis. First bird, second, ito third bird. Ayan. Salamat po. Tatlo na tayong YB. Ayan. Salamat. Tatlong YB na mga bagwis. Isa na lang. So, 2-7, 3-7, sana makabalik agad yung pang-knockout natin mga bagwis. Ayan. So, ito. Bigyan natin muna sa mga kabagwis ng ating pasalubong. Ayan, ayun. Bigyan natin. Ayan. Salamat po. Bagwis. Ah, BBC. Mga bagwis, BBC natin. Ayan o, kauwi. Isa. Pasok! BBC nating old bird mga bagwis. Bagwis. 4 out of 3, 4 out of 7 tayo sa BBC. Tatlo clock, isa cut off. Ayan. So sa APR pa, 3 out of 3 tayo mga kabagwis, yung ating tatlong young bird na clock. Ayan. So wala pa yung ating naka-knockout, 3-7. At saka si Red Check, at saka si 01 mga kabagwis, isang YB natin. Ayan. So, ayan, so abang-abang pa tayo mga bagwis. Malapit na rin tayo uling ano, mag-cut off sa APR. Kapit lang. Back mga kabagwis. Time check, 10:30 na ng umaga. Monday morning, 10:30. So ayan, kauwi lang, ngayon lang. Yung ating red check. So ayan. So umuwi din kahapon ng hapon yun, isa natin. Ayan, pinakita ko na sa video. And then kayo ng umaga, umuwi yung nasa dulo, yung nakalimlim. BBCYB natin mga kabagwis. And then sumunod sa kanya, Eh, si 3-2 mga kabagwis. Ayan, si 3-2. Ayan, si 3-2, yan. 3-2 mga kabagwis. Nakauwi yung ating Santa Ana Pincher. Tapos, umuwi ito. Isa nating to. Ano, wala sa training nung San ng Angeles, Pampanga. Ayan, mga bagwis. Ang ganda ng katawan. Sobrang ganda. Naalagaan siguro. O nakawala. Ayan, ang gandang ibon. Ayan, so umuwi. So, sa madaling salita, mga bagwis, eh, nakompleto yung ating BBC. Ayan, kompleto tayo ng BBC. So, 7 out of 7 tayo, mga kabagwis. Ayan. And then, sumobra pa ng isa. Umuwi nga isang YB natin ng BBC. So, ayan. So, sa APR natin, wala pang dumadagdag mga kabagwis. Ayan. Ayan, si Red Check, oh. Parang baliwala lang, napalayo lang talaga. Siguro napalayo talaga mga kabagwis kahapon. Ayan. So, ayan. So, kumpleto tayo ng BBC mga kabagwis. 7 out of 7. May pasobra pang isa na YB. Umuwi kaninang umaga. Ayan. Sa APR, 3 out of 6 mga kabagwis. So, ayan. So, maraming salamat pa rin sa taas, sa gabay niya, sa aking mga alaga. Hindi nila pinabayaan mahuli or may mangyaring masama mga kabagwis. So, ayan. Maraming maraming salamat pa rin talaga, Papa G. Ginabayan mo mga ibon ko. Salamat, salamat. At sana makabalik pa yung tatlo natin sa APR. Ayan. Lalo-lalo na si 37. Nakapartner ni 32. Ayan. Kabagwis. Ayan. Ayan. Pumunta na sa kanyang limliman, sa asawa niya. Ayan, oh. So, ayan. So, maraming salamat mga kabagwis. Yan ang ating istorya ng second lap ng APR at first lap all bird ng BBC. Okay, maraming salamat. Stay safe and God bless po sa ating lahat.